Ito na ang ginawa kong kortina. Natapos na sila, mga kamami ko. Mga kamamshi ko, tapos na ang kortina na ginawa ko. Ah, tanawa.
Kanina kasi mga kababayan, ay narinig na po yung bahay.
Tingnan ninyo. Yan ang resulta sa kortinang ginawa ko.
So, may isang matanda magaling magtagalog.
Oh.
Marunong ka magtagalog?
Oh, yan.
Pinag-aralan ko magsalita ng ano, Tagalog.
Yan ang ano ko. Oh.
Bakit nga?
Oh.
Kasi matuto ng
Pero sa upuan hindi pa na ako tapos. Oh.
Tagalog?
Tagalog.
Hindi pa siya tapos na nasa upuan. Ito lang. Tahiin ko yung ano sa upuan na cover sa upuan ko.
Nay! Hello?
Yan oh.
Ah, okay, ito po bahay niyo. Okay, sandali po.
Hindi ito siya masyadong magano pag-arrange kasi mayroong mga wiring-wiring.
So, ito pala ang bahay mo.
Yan oh.
Okay, sabi ko lang po. Okay.
Kawawa na.
Magaling mo kasi magtagalog kanina. Ano pong pangalan niyo?
Kalista mga Guwabe. Yung apelyido ng asawa ko, Guwabe.
Yan.
Ano yung magagay?
Yan oh.
Mga gay, apelyido ng pagkadalaga ko.
Yan ang resulta ng kurtina ko.
So, kayo ay purong lumad talaga. Pwede ba tayong pumasok?
Nagandahan ako sa color nila, mga kamamshi ko.
Pwede tayo ng bahay mo.
Kanina kasi sinasarahan ko.
O, sige po. Okay lang po. Nay, pwede ba umupo dito?
Olive, na olive green ang combination ko nga plain.
Ikaw, upo ka lang. Mainit na dyan. Nay, mainit dyan, Nay.
Yan oh.
Mainit pa. Pasok ka.
Ginanyan ko na lang.
Baka
Upo ka dito.
ulas
Huh?
Dito lang ako.
Ito ang upuan ko, hindi pa natapos ko. Hindi pa siya natapos.
Ah, ito yung bahay mo.
Oh. Bukas na.
Ilang taon ka na?
Ako ngayon, 66.
Pag matapos kong videohan ko na naman siya.
6 ka na. Okay.
Yan.
Ang pangalan niyo po ulit?
Salamat!